DA nagpaliwanag sa pagharang ng mga imported na manok na panabong mula sa Amerika. Narito ang news scoop ni Christine Belen.
Ipinaliwanag ng Department of Agriculture kung bakit naharang sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA ang halos 400 manok na panabong mula sa Amerika. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., bahagi lamang ang naganap na panghaharang sa hakbang ng Bureau of Animal Industry o BAI upang mapigilan ang posibleng pagkalat ng avian flu sa bansa. Nagiging maingat lamang aniya ang ahensya upang maprotektahan ang poultry industry at ang lumalagong game fowl breeding sector ng bansa. Kaugnay nito, nabatid na nagsagawa na ang BAI ng random sampling sa 30 manok na panabong upang malaman kung positibo ang mga ito sa avian flu. Kapag nagnegatibo ang mga ito, saka pa lamang ito opisyal na i-discharge ng ahensya. Magugunitang noong Enero, ipinagbawal ng Department of Agriculture ang pag-aangkat ng manok at poultry products mula sa Amerika, bunsod ng naitalang H5N1 outbreak sa California at Ohio. At para sa News Scoop, ako si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.